Para sa Hamas, isang kaduwagan ang assassination ng Israel sa deputy leader na si Saleh al Arouri. Ngunit bago pa maganap ang pangyayaring ito ay nauna nang nanumpa si Sayyed Hassan Nasrallah, pinuno ng grupong Hezbollah na suportado ng Iran sa Lebanon, nagaganti laban sa anumang pagtarget ng Israel sa mga opisyal na Palestinian sa bansa. Ang pagpaslang kay Arouri ay isang malaking bomba na sumabog sa buong organisasyon ng Hamas at sa buong mundo na sumusuporta sa grupong Palestinian, partikular ang Iran. Sino ba ito si Saleh al Arouri na naitampo ko na din sa isa ko pang video nitong nakaraang linggo na isa sa target ng Mossad sa pinuno ng Hamas na nasa ibang bansa? Gaano ito kahalaga sa Hamas at gaano kataas ang kanyang katungkulan sa organisasyon? Bakit gano'n na lamang ang galit ng Hezbollah at Hamas sa balitang pagpaslang sa isa sa pinakamataas na pinuno ng Hamas na nakabase sa ibang bansa? Tara, simulan na natin. Si Saleh al Arouri ay gumanap ng mahalagang papel sa Hamas at nagsusumikap na bumuo ng mas malapit na ugnayan sa pagitan ng organisasyon at ng grupong Hezbollah na suportado ng Iran sa Lebanon. Ang limampu't pitong taong gulang ay isa sa mga founder ng military wing ng Hamas, ang Al-Qassam Brigade, at nagsilbi bilang deputy leader ng Political Bureau ng grupo mula noong two thousand seventeen. Pinangunahan din ni Al-Arouri ang mga operasyon ng Hamas sa West Bank, kung saan tumulong siya na palakasin ang kapasidad ng militar ng Hamas sa pamamagitan ng pagpupuslit ng mga armas at pagtatatag ng mga sleeper cell. Siya ay inaresto ng hukbo ng Israel noong nineteen ninety-two at sinintensyahan ng labing limang taon sa bilangguan para sa pagtulong ng pagbuo ng Al-Qassam Brigade. Matapos palayain noong two thousand seven, siya ay muling inaresto pagkaraan ng tatlong buwan at muling nakulong ng tatlong taon hanggang two thousand ten. Mahabang panahon din ang kanyang ginugol sa bilangguan ng Israel nang siya ay pinalaya at ipinatapon sa Syria. Naging negosyador siya sa isang kasunduan na pinalaya ang mahigit isang libong bilanggo ng Palestinian bilang kapalit ng pagpapalaya sa isang sundalong Israeli na si Gilad Shalit noong two thousand eleven. Ganoon kahalaga sa Israel ang buhay ng isang Israeli. Isang libong nakakulong na Palestinian ang pinalaya kapalit ng nag-iisang sundalo ng Israel.
Ikadalawamput pito ng Oktubre ngayong taon, winasak ng hukbo ng Israel ang kanyang tahanan sa West Bank sa bayan ng Aroura malapit sa Ramallah. Si Al Arouri ay nakatira ngayon sa Lebanon hanggang sa siya ay napaslang nitong ikadalawa ng January sa taong twenty twenty-four. Iniulat ng Lebanese media na siya ay napatay sa isang Israeli drone attack sa opisina ng Hamas sa southern Beirut suburb ng Dahiyeh. Kasama ang anim na iba pa na iniulat ng mga miyembro din ng Hamas. Ito ay hindi lamang tungkol sa kung sino ang pinaslang, kundi kung saan siya pinatay. Ang isang mataas na opisyal ng Hamas na pinatay sa isang kuta ng Hezbollah sa Lebanon ay tiyak na gagawing mas mapanganib ang mga bagay sa isang pabago-bagong junction sa labanan. Inilarawan ng caretaker Prime Minister ng Lebanon na si Najib Mikati ang pagpatay bilang isang bagong krimen sa digmaan ng Israel na naglalayong kaladkarin ang Lebanon sa isang bagong yugto ng labanan. Ayon sa Hezbollah, ito ay isang seryosong pag-atake sa Lebanon at sa mamamayan nito, sa seguridad nito at soberenya, at nagbabala na hindi lilipas ang krimeng ito ng walang tugon at parusa. Ayon naman sa isang mataas na pinuno ng Hamas, ito ay duwag na pagpatay ng Zionist occupation. Ang mga pinuno ng Hamas na nagtatago sa ibang bansa ay una nang naiulat na ginagapang ng Mossad ng Israel upang paslangin saan mang panig ng mundo sila naroroon. Ngunit ang Israel ay bihirang magkomento sa mga cross-border strike. Hindi man direktang inamin sa ngayon ng Israel ang pagpaslang kay Al Arouri, ngunit tinawag nila ang pag-atake na isang surgical strike laban sa pamumuno ng Hamas. Ang bansa at mas malawak na rehiyon ay nahaharap ngayon sa isang sabik na paghihintay upang makita kung ano ang reaksyon ng Hezbollah at kung ang digmaan ng Israel sa Gaza ay dumaloy sa Lebanon. Iniulat na maaaring itigil ng Hamas ang mga negosasyon sa loob ng ilang oras. Kahit na ang mas mahabang layunin ng pag-atake ay maaaring ipilit ang mga pinuno ng teroristang grupo na tanggapin ang mga alok na tinanggihan nila sa mga nakaraang linggo. Si Al Arouri ay hindi lamang tiningnan bilang isa sa mga master planner ng masaker ng Hamas noong ikapito ng Oktubre sa Katimugang Israel. Ngunit isa rin sa mga pangunahing ugnayan para sa Hamas sa Lebanon at sa Iran. April twenty twenty-three, nakipagpulong si Ismail Qaani, commander ng Quds Force ng I R G C, kasama ang pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh at Al Arouri sa Damascus.
Pagkatapos, isang delegasyon ng Hamas na pinamumunuan ni Haniyeh ang pumunta sa Tehran noong Hunyo na kinabibilangan din ni Al-Arouri at nakipagpulong kay Iranian President Ebrahim Raisi, Supreme National Security Council Secretary Ali Akbar Ahmadian at I R G C Commander Hussein Salami. Bilang karagdagan, kinilala si Al-Arouri sa pagbibigay ng utos na mag-organisa ng isang makabuluhang operasyon ng terorismo noong twenty fourteen na humantong sa pagkidnap at pagpatay sa tatlong teenager, isang terror attack na sa huli ay humantong sa twenty fourteen Gaza conflict. Mula noon ay nagpatuloy siya sa pagdidirekta ng mga makabuluhang pag-atake ng terorismo laban sa Israel mula sa West Bank sa kabila ng matagal nang nasa target ng Jewish State. Ayon sa mga ulat, pinunterya ng strike ang isang tanggapan ng Hamas sa Moshrefia sa southern suburbs ng kabisera ng Lebanon. Parehong isang apartment at isang sasakyan ang iniulat na target sa lugar. Ang airstrike ay isinagawa ng dalawang drone ayon sa Lebanese media. Pagkatapos ng pambubomba, nakita ang mga fighter jet ng Israel sa Beirut at Kalbi, kasama ang iba pang mga lugar sa buong Lebanon. Sina Azam Al-Akra at Samer Findi, dalawang komander sa Hamas, Al-Qassam Brigades, ay kasamang napaslang sa airstrike. Nauna nang sinabi ng Shin Bet na si Akra ay kasangkot sa mga pagsisikap ng Hamas sa pagsasanay at pagrekrut ng mga terorista sa West Bank. Suportado naman ng U S A ang mga pagsisikap ng Israel sa pagpaslang kay Saleh al Arouri at iba pang matataas na pinuno ng Hamas sa Beirut ngayon. Sa pamumuno ni Saleh al Arouri at iba pa, ang Hamas ay nakagawa ng hindi na mababawi na kalupitan laban sa Israel at sa mga Hudyo na hindi maaaring hindi mapaparusahan. Nagtatakda ito ng isang malaking babala para sa mga terorista na nagnanais na gumawa ng mga karumaldumal na gawa laban sa estado ng mga Hudyo. Ang mga pinunong ito na nagtatago sa Lebanon ay nagpapakita kung gaano kalawak ang mga galamay ng impluwensya ng Iran at mga kinakailangang hakbang upang wakasan ang kanilang paghahari ng terorismo sa gitnang silangan. Ilang oras pagkatapos ng pagpatay, sinabi ni I D F spokesperson Daniel Hagari, ang I D F ay nasa napakataas na antas ng paghahanda sa lahat ng larangan, sa opensa man o sa depensa. Sila ay nasa mataas na alerto para sa anumang senaryo.
Bago pa man ang digmaan, nagbabala ang Secretary General ng Hezbollah ni si Hassan Nasrallah na ang anumang pagpaslang ng Israel sa teritoryo ng Libanes ay hahantong sa isang malakas na reaksyon sa isang panayam noong Agosto. Galit na galit naman ang pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Ang pagpaslang umano kay Arouri at sa kanyang mga kapatid ay isang kumpletong pagkilos ng terorista, isang paglabag sa soberenya ng Lebanon at isang pagpapalawak ng circle of attack nito. Ang pagpaslang kay Al Arouri ay naganap ilang oras lamang bago ang ikaapat na anibersaryo ng pagpatay ng U S na may mga aspeto ng tulong ng Israel kay Islamic Revolutionary Guard Corps Quds Force Commander Qasem Soleimani at Abu Mahdi al-Muhandis, ang pinuno ng Popular Mobilization Forces na suportado ng Iran sa Baghdad noong January twenty twenty. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Ang pag-assassinate ba sa deputy leader ng Hamas na si Saleh al Arouri sa loob ng teritoryo ng Lebanon ay isang kriminal na paglabag sa batas ng digmaan at maaaring magbukas na isa pang front ng laban para sa Israel kapag naghigante ang Lebanon? O ito ay isang pagtugis lamang para papanagutin ang mga may utak sa nangyaring pag-atake sa Israel noong ikapito ng Oktubre na ikinasawi ng isang libo dalawang daang Israeli at pagkabihag sa mahigit dalawang daang katao? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong opinyon. Hanggang sa muli, El Profesor.